malapit na malapit na malapit na oo oh, ang kanilang ginamit no the dog and cat shampoo with conditioner yan Oh hindi po ito sponsored ha wala po itong binayaran digo hawak mabuti mm. kapit mabuti ay okay. ay <laughs> malapit na malapit na Milo, malapit na. Malapit na, malapit na. Wow, bagong paligo sila. Yan. Yan. Oh, they are truly a best of friends. Sabay sila naligo. Oh, di ba? Oh. Sabay sila naligo. Ano, malamig? Malamig, papi. Oo, oh, oh, miaw, malamig. Oh, ang bango-bango mo na, papi. Ikaw rin, meow. Gamit ni Maxine ay, oh. Ano naman, oh. Madre de Cacao, dyan. Back naman. Hmm. Ito pong gamit niya. Madre de Cacao, Dog and cat shampoo. Oh, back naman. Ah, hindi po ito sponsored, ha? Hindi po ito sponsored. Yeah. Back ka naman. Pwede naman. Tumatanggap po kami ng sponsors. Uh, dog and cat shampoo with conditioner. Yan. Hmm. Pwede, pwede. Oh! Oh, feel na-feel na yung dog. And cat. Shampoo and conditioner. Ito oh, yung sabon niya, oh. oh. Say cheese. Say cheese, Maxine. Hello. Say hello to the, your fans. Dali. Wow. Feeling good. A few moments later, this bada after taking a bath. Wow. Ang bango-bango na. This one, Sige papahid o, sige papunas.